News.
99.5 IFM, Idol FM, supay tayo man ngarud, alawaten iti report manipud ken ni Dennis Gabriel Alipio para iti Paoay Sand Dunes, patok na pasyaran dagiti delegates para iti Palarong Pambansa 2025.
One, two. IFM News. IFM News. IFM News.
Palarong Pambansa 2025.
Update.
Patok na pasyalan ngayon ang sikat na Paoay Sand Dunes sa Paoay, Ilocos Norte. Ayon sa mga operator ng 4x4, mga delegates mula sa Mindanao at Visayas ang mga sumabak na sa 4x4 adventure. Sa halagang 2,500 pesos, pwedeng libutin ang mala-Dubai na pinong buhangin. Bonus spot pa ang napakagandang tanawin sa West Philippine Sea. Pwede ring masubukan ang sandboarding. Tanaw din ang monumento ni Nora Aunor sa katauhan ni Elsa sa pelikulang Walang Himala, kung saan sa Paoay kinunan ang mga eksena. Ayon sa mga operator, may discount sa mga delegates ng Palarong Pambansa.
Mayroon po, sir. May discount po sila po. Para at least makasakay silang lahat.
Laking pasalamat naman ng mga operator dahil biglang dumami ang mga turista dahil sa palaro.
Marami na pong nagpupunta dito, sir, sa mga gustong maglaro ng mga 4x4. Marami ng delegates na nakapunta dito. Pero aanuin pa namin kung mas marami pa siguro pagkatapos ng palarong ito, sir.
Samantala, nakahanda na rin ang kapulisan dahil dito gaganapin ang Governor's Night bukas para sa mga delegado. Ang Paoay Sand Dunes ay sikat din sa mga pelikula. Dito rin kinunan ang pelikulang Panday ni FPJ at ni Bong Revilla. Dito rin kinunan ang pelikulang Temptation Island ni Marian Rivera. Para sa Palarong Pambansa Special Coverage 2025, kasama mo sa IFM News Laoag, Idol Dennis Alipio, Tatak RMN.
IFM News. IFM News. IFM News.
Palarong Pambansa 2025.
Update. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.